Ah, uh, gusto ko nang bumili ng lupa eh. Ay nako sir, tamang tama po. Nasa tamang company po kayo pumunta kasi nag offer po kami ng magagandang places dito sir. Tsaka may big discount pa kami. Tsaka sir ha, hindi mo pagsisisihan yung location kasi sobrang napaka-fresh yung hangin dun sir. Tapos kita mo yung buong view. Eto sir oh. gusto mo na makita yung sample ko sir? Eto sir oh. pati nga ng ano, kahit mga 5 hmm. hectares. 5 hectares? Seriously? Hoy, baklang lang utak ka ka? Bakit ba inaas kaso mo yung magsasakang hampas lupa na yan? Di mo nga yung itsurahan mo? Mahiyahiya ka naman? Yung sinasahod mo, mukhang kulang pa sa pangkain ng pamilya mo? Ah, nakakadiri. Ah, ba yan? Ambisyoso masyado. Bibig ng lupa eh. Uh, Miss Chloe, baka meron naman talagang pambilis si Sir. Grabe ka naman. Baka pangusik ka. Ano yung pananamit niya? Mukha bang may iuubra yan? Ah, sir, pagpasensya nyo na po, sir, ha? Ah. Sige, okay lang. Ah, siya nga pala, sir. Ah, saan po ba dito yung gusto ninyong kunin? Kasi dito banda, sir, oh, medyo maganda yung pwesto pag dito kayo nagpatayo ng bahay. Kasi, kita nyo naman po, nasa... Uh, Chloe, yung trabaho dyan? Actually, sir, patapos na to. Kaya lang meron kasi tayong hampas lupang bisita dito. Kalain mo yun? Nagbabalak bumili ng lupa sa Batangas? Ni, nee, mukhang ang pambayad ng renta wala eh. Uy, pwede ba? Huwag mo kang pinaglolo ko dito! Wala kaming binibentang lupa sa paso. Kiyawa ako sa'yo, umuwi ka na lang. E tingnan mo ang suit mo. Isa ka lang ng mga hamak na duka eh. Wala ka namang pera. Bibili ng lupa eh, wala ka namang... Ah, uh, sir, Baka naman po may pambilis. Gusto niyo po, ako na, ako na lang po yung mag-asas niya. Hindi Paalisin mo yung sarap ko dito. At huwag yun ang pabalikin dito, ha? Alam mo, Marimar, sa susunod, huwag kang magsaya ng oras sa magandang tao, ha? Ayusin mo yung trabaho mo! Hindi kung sino yung pinapasok mo dito, eh. Sige na, Chloe. Pagbutihan mo yan, Ha? Opo oh, siya. Ah! Sir! Sir! Ako na po yung humihingi ng pa paumanhin po sa nangyari kanina, Sir, ha? Pasensya niyo na po yung mga ka ko. Eh, ganun na po talaga yung mga pag-uugali dun eh. Grabe kasi yung mga ugali nila eh. Hindi naman porkit magsasaka ako eh, mamaliitin na nila ako. Ah, sir, ganito na lang po. Huwag po kayong mag-alala kasi haayusin ko po ang lahat. Gagawa po ako ng paraan. Sige na, salamat. Good morning, Chloe. Nasa si Marimar? Ayun mo, lumabas eh. Ah, okay. Pakisabi na lang na today may darating tayong big time na client. And please lang, asikasuhin yung mabuti, okay? Noted, ma'am. Akong bahala. Sige. I trust you, Chloe. Thank you. Um, uh, miss, how may I help you? Yes, first, Eden. Actually, ma'am, may inaasikaso lang siya sa labas. Uh, kayo po ba yung kliyente na tinutukoy niya? Yes, ako nga yun. Tamang-tama, ma'am. Sa'yo naka-reserve yung um, lista ng lupa namin ngayon sa Batangas kung saan talagang pinag-aagaw-agawan ng mga malalaking kliyente. Gusto niyo po ba i-check para malaman? Niya? Sige. Let's see. Ayan, ma'am. Bala ito po yung ano niya ayan po ma'am. You can check it out po. Um, around 5 hectares siya. Mm -hmm. Sige, interesado ako. Pero um, wait lang ha, may tatawagan lang muna ako. Go na, ma'am, take your time. Okay. Hello? <coughs> Oo, okay na. Ginalingan ko kaya. Pero dagdagan mo naman. Hirap kayo umarte. Ah, oh, sige, sige. Okay. Sige-sige, mamay. Sige, hmm. Bravo. And for that, I want to give you something. Hindi na pag pan kita ito lang? Abahe lang, kaya ko eh. Kaya, kaya kaya na yan, 500 pesos. Ang ganda naman. Kaya, another 500 lang, okay na yan? Ano ba? Wala na akong kasiya na. Kaya, kaya na yan, ganda kayo pa naman. Ah, miss. Ah. Oh, oh my gosh. Ang dami naman lang, sir. Eh, sa akin na lang yung 500 ko, sir. Paano nangyari, minigyan mo siya ng pera? Eh, di ba, hampas lupa ka nga? Sir. Naguguluhan ako. Salamat ha. Thank you rin. Ano nangyari yun? Ah, hi miss. Ay, bibili po ba kayo ng balot? ay No, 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 no. Not my taste. Ah, gusto ko, sana namin kausapin eh. Kung papayag ka sa offer namin. Ano po yung offer? Eh, babayaran ka naman namin eh. Magpapanggap ka lang na kliyente. Client. Eh? Mm-hmm. Pero, huwag mong puproblemahin yung susuotin mo. Ako na bahala. Kasi, kailangan na magmumukha kang mayaman eh. Kaso hindi ako marunong magpanggap mayaman eh. Ay, ano ka ba? keri keri mo yan. Tingnan mo sa itsura mo. May aura ka. May dating ka. Kaya alam ko na magagawa mo yung plano natin. Ano, G ka ba? Sige. Subukan natin. <laughs> sige, pero ano ko kinakailangan mo na maligo ko kasi mali aso yung balot. Masya, <laughs> sige na. Tara, sama ka na sa amin. Dali. Tara. Ibalik e, mo lang kasi yung 500 ko. Sir, ha? Dami mo binigay sa kanya. Ah, uh, sa totoo lang, maliit pa yun para sa kanya. Hmm? Narinig mo yon? Ah, impossible. Excuse me, Chloe. Anong nangyayari dito? Ma'am, ito kasi yung magsasakang to. Bigla-bigla na lang nagabot ng pera doon sa babaeng. Hoy, supposedly kliyente natin. Anong, paano magsasaka? Siya si Mr. Cruz. Yan yung inaasahan nating big time na kliyente natin na bibili ng limang ektarya para pagtayuan niya ng mall. pilit pinagsasabi mo, Chloe? Ah, teka ma'am, edi yung baba, Babae, hindi siya yun. Yung pumasok kanina. Ay, Ay ako, ma'am! Eh, paano ba naman kasi, ma'am? Yung ibang empleyado dito, kagaya na lamang ni Chloe, tsaka ni Francis, masyadong mapanghusga at masyadong mapangmataas. Eh, nakita lang nila na simple pumasok dito sa loob ng opisina natin itong si Mr. Jeff, Hinusgahan at nilalait agad yung pagkataon niya. Kaya yun, ma'am. Akala nila walang-wala yung tao, pero Mayaman pala. <laughs> ganun ba? Yes, ma'am. Chloe, this is unacceptable. Humingi ka ng sorry kay Mr. Cruz. Ma'am, hindi ko naman po alam eh. Magrarason ka pa! Humingi ka na lang ng sorry! Ms. Eden, sa tingin ko, hindi ko na itutuloy yung pagbili ko ng lupa. Dahil sa kanila lang mapupunta yung komisyon. Ay, sir! Oh, huwag naman ganun, sir. May iba naman pong paraan eh. I can fire her. Kahit si Francis, wala akong pakailang sa kanila. Ang gusto ko, maging maayos ang pangamalaka dito sa company. Kaya, Chloe, panggal ka na. Ay, yan, ma'am! Yan yung pinakamalaka. pinakatamang desisyon na ginawa mo. Ma'am, hindi naman po ako makakapayag nun. Nagtrabaho naman ako na maayos sa kumpanya nyo. Pero malaki yung kahihiyan na ginawa mo dito. Kaya, please, umalis ka na! Bye-bye! Ah, -bye. Uh, Mr. Cruz, pasensya na po ulit ha. Pwede na po natin ipagpatuloy yung pagbili mo ng lupa. Sa isang condition po, kung ipapromote mo tong si Marimar. Ay! Ikaw <laughs> eh, talaga, sir! Ako, sir, yun lang po ba. Kahit today nga, mag-start na siya bilang team supervisor na papalit kay Chloe. Uh, Marimar. Maraming salamat, ah. Ay, naku, sir, walang anuman po yun, sir. Kasi hindi naman po ako kagaya ng mga empleyado imp dito na masyado matongsika, masyado mataas. Ako kasi, sir, may respect talaga ako sa kapal. Alam mo na sa mga kliyente natin, pagpasensya niyo na po yung ano. Kanyo, sir, ang iingat din na lang pa kasi dito sa loob ng opisina. Ah, eh. uh, pasensya na, kasi wala akong pag-iwanan. Baka katayin ng <laughs> anak ko dun, eh. Ah, uh, sige na. Marimar, asikasuhin na mo na si Mr. Cruz. Sige, ma'am. Okay, marami pa akong asikasuhin. Mm hindi -hmm. naman. Oh, na no, bala. Oh, sir, ako na mag-asik ako sa iyo, ha? Ibibigay ko sa iyo yung proper and magandang customer service na deserve, na deserve mo. Kasi, sige, sir, mapo ka at pag-uusapan natin. Mag-mail ko. Hmm, tumunan na naman yung manok mo. Kakatayin ko na talaga yung pamaya pag nag-break ako. <laughs>